Ayan po mga guys, uh, binangga ako ng jeep. Ito'y doon po nangyari po sa malapit po sa seven eleven po sa highway. Doon sa nakapila po. Muntik, muntik tinamaan ang paa ko, kinabig niya sa kanan. Eh ngayon, alam niya na sumabit na siya sa akin, kinabig niya ng kaliwa. Nakadaan nga yung mga jeep tsaka yung mga kotse, siya pa kaya, talagang sinasadya niya na kinabig sa akin ng kanan kaya tumama siya sa akin din sa may bubong. Alam niya siguro mangyari na tatamaan ang paa ko kaya kinabig niya pagkaliwa. Ayan, tingnan mo yung mga guys, oh. Mga barumbado dito, mga jeepney driver dito mga guys, dito sa Malibay. Ang luwag-luwag ng daan, ha. Tapos sasabihin niya nakaharang daw kuno yung bike. Eh samantala nakadaan nga yung mga kotse, mga jeep. Eh, hindi nga nagreklamo. Siya lang ang nagreklamo mga guys. Kaya tingnan mo yung buti walang damage guys eh. Ako lang muntik na ko guys matamaan ng jeep. Siya pang galit, pinagsabihan siya guys ng kasunod sa kanya na may kotse. Bakit mo kinabig ng kanan bago mo kinaliwa? Talagang sinasadya mo pag ano, pag bubundulin mo yung yung si Manong na may dalang e-bike. Ayan po, nakilala ko ang mukha niya. Pero ako hindi niya ako nakilala guys kasi nakamasa ko eh. Hindi ko lang alam guys kung taga Flores yung ano na yun. Ayan po mga guys, ang wala naman siyang damage, pero muntik na rin ako madamage. Siya pang galit, siya pang galit guys eh, yung jeepney driver eh. Siya na nga nakabangga, siya pang galit. Kaya mahaba ang pasensya ko guys eh, kaya hindi lang ako nagre-react eh. Siguro may problema siguro sa buhay yung hayop na yun eh. O baka naman siguro guys, addict yung putang ng krimen kasi mga driver, jeepney driver dito, mga addict mga guys.
Paano na Tiger?
Oh. Kaya bukas malalaman natin, namumukhaan ko siya guys eh. Ako hindi niya ako namukhaan. Kaya kaya na po ngumusga ito sa muntik na ko masagi guys.